Hi! Good morning!
Good morning po. Morning.
Say hi, Joby! Yan. Ah.
Hi!
Yan. Welcome to our vlog channel. Ano ba? <laughs> Ayan po. At kami lalarga na naman para sa ekonomiya ng ating <laughs> kaban.
Di ba kan di ba kanita magkanyan na ka?
Hmm.
Nandito
Kaya lang,
may udlot.
oh, kasi masyado makaba yung burrito.
Sabi niya.
Hmm. Ngayon po, punta tayo ng Angeles.
Angeles.
Ayun po yun, ano, kumpleto po yung gang. <laughs> Mambubugang.
Gangga na yun.
<laughs> Wala po, ganyan lang. Yan. Suportahan niyo po kami para makabili rin po kami ng sport car. <laughs>
Yung bibili namin kay Howie.
Bibili po kami kay ah, Hawit. <laughs> Hanggang nakaka
Anong sport car gusto mo? Kulay?
hanggang nakakita ng client ko. <laughs> Oh, busy, ah, busy. Ah. Oh.
Ay, ten, tan.
Dapat atin tamang kain eh. <laughs> Ano, para naman nakikita ka rin. Siyempre, gusto mo ba pag one million, one hundred lang sa'yo? Tig three hundred kami. <laughs> Dapat, meron ka rin ano.
Dapat ano, sabay-sabay tayong bumili sport car.
Oo nga. Sino yung ano, si Hawit? Sino yung bumili job?
Si
Si Boy Otot.
<laughs> Si Bayutot. Si Bayutot.
Sir, magkano pa yung nare-receive mo sa pension mo? Sabi ko, twenty-four ata mahigit, ana.
O, bye po muna sa ngayon.
Last month ko.
Naka-hold po yung